Ulam sana sa tanghalian.
Oo.
Ah, masarap yan ngayon, haluan ng bangus. Ta- tapos may bahukok, no?
Wala nang buko.
Hindi, may bunga daw bahukok ha.
Saan banda?
Sa gubat. Pupuntahan nga namin ngayon eh.
Ay, bibi! Yung ano, yung
Ang lalaki na ng mga bibi. Ay, mga anak na yan?
hindi yung binigay ni
Anak na lubang.
Ah, ayan na, yung malalaki na yan.
tita, ito sila. Malalaki na.
Ah, malalaki na po yung dala natin bibi dito.
Ito sa akin.
Tapos meron pa tayong ano ah, meron pa tayong dalawampu mahigit doon na bibi. Malalaki na talaga, asin malalaki. Ano yan yung hopya sinasawsaw mo sa suka?
Hindi. Yung mangga, ano, ano yung pa yung tubig?
Ah, ba't yung sisiw parang natutulog?
Yung mga kanina.
Ha?
Walang tubig.
Oo nga, umina yung tubig.
Wala kami.
Oo, kaya hindi na nakakaligo yung bata.
Wala kaming tubig.
Hindi, paano nga yung problema nito pagka ang tubig ay humina?
Humina na.
Sa sapa. Yung sapa may tubig pa.
Dapat da,
Sa sapa mayroon.
Ah, sa baba.
da, dagdagan pa yung hukay sa
Laliman yun dito.
hmm.
Ba't di laliman?
Baka ano muna namin, schedule muna namin kaya medyo may mga ginagawa pa ngayon eh.
Magtulong-tulong. Hmm.
Sa Minturay kali.
Ha?
Saan punta
Yung sa minto.
Hindi, importante may, kasi may simento ka kung wala namang tubig, di ba?
Hmm.
Kung hukayin yun, mag-iipon yung tubig.
Tingnan nyo, ukayin nyo muna. Tingnan natin kung, hindi, an, kunin nyo yung balong.
Hmm.
Pag lumakas na yon, madali na yung simento eh.
Mm.
Kahit simintuhan mo kung gano'n na rin naman ang buga ng
Dahil, talikod ta.
Ti, dapat laliman.
tubig na lang.
Para ano. Ano yung kanin, yung nakasalang?
Kanin ko.
Ah, ang ganda na ito ah. Gila, di ba ito yung sa inyo, Jeline?
Di, kay bunso nila
Ay, doon pala sa kabila, no? Ito yung sa bunso nyo. Hmm. Anong luto gagawin dyan? Sa, sa langka?
Ano lang, toyo.
gisa lang. Adobo daw.
Pa-adobo. Ah.
Adobo ang
Kahit lang gisa, pwede na.
Hmm.
tanak kung mga ang tanak kung nag-alahang buhay.
Ayos. Oh, si Darlene to ah. <laughs>
Pinamiri di ka na?
Ano yan? Ah, short, bago? Sino big...
Nagbigay daw kay tita ng puso yung mga bata.
Ng saging? Ah, binigyan.
<laughs> Nung po nakaraan, ay sabi nila, ano na lang, drip.
Ah, ang gagaling ah. Ah.
<laughs>
Ah, oo nga. Meron na, may pambili na ng ano si nanay, kompleto na. Ah, short saka mga brief. Yan ang masarap na ulam sa bundok. Ano yun sa bundok? Kaya gawa-gawa lang ng paraan para magkaulam. Oh, yung bait ah, binigyan ka pa mangga. Anak mo yan? Ah, ang bait ano.
Maliit.
Mapag-alala rin yung anak niya eh.
Pero may dala po tayong ulam para sa kanya. May dala tayong bangos para may ulam sila. Siyempre, pasok tayo sa gubat. At kung sino naman po kasi nakakasama ko sa gubat sa vlog, kung anim sila, taglilimandaan po bawat isa yung pamamasyal sa gubat. Yun po yung pinaka... Kasi hindi tayo nakapunta dito ng mga ilang araw kasi umuwi tayo ng Bulacan dahil nag-birthday yung ating magulang. At ngayon, nandito na ulit tayo. Yan. Pupunta kami sa gubat. Sasama ka ba, Jeline?
Kailan ko kaya kami.
<laughs> Jeline, sasama ka?
Saan talo mga alaga?
Oo nga, hindi ka pwede sumama.
Eh, karguano.